Pangangampanya alak, bawal na po sa October twenty-nine at thirty. Mahigpit na ipatutupad ng Commission on Elections sa buong bansa ang liquor ban sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Sa ilalim ng COMELEC Resolution Number one zero nine zero two, mahigpit na ipinagbabawal ang alak mula ika twenty-nine hanggang ika thirty ng Oktubre twenty twenty-three bilang bahagi ng paghahanda para sa darating na eleksyon. Pansamantalang ipatitigil muna ang anumang uri ng pagbebenta, pag-aalok, pagbili, pagbibigay o pag-inom ng mga nakalalasing na inumin sa bisperas at mismong araw ng halalan. Ayon kay Attorney Romel Rama, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Nueva Ecija, bukod sa liquor ban ay ipinagbabawal din ang pangangampanya ng mga kandidato sa mga araw na nabanggit.
Pagdating ng October twenty-nine, pinagbabawal na po ang pangampanya, twenty-nine and thirty, dahil ang allowed lang sa atin ang mga kampanya is until October twenty-eight. So right after October twenty-eight ay pinagbabawal na po ang pangampanya. So bawal na yan, uh, magiging illegal pag nahuli, makakasuhan tayo ng election offense.
Binigyan diin din ni Attorney Rama na bawal ding tumanggap ng pera o bagay ang mga rehistradong botante dahil maituturi itong isang pamamaraan ng vote buying at vote selling. Dahil dito, hinikayat ng COMELEC Nueva Ecija mga kabataan na mag-report ng mga insidente ng paglabag sa B S K E sa pamamagitan ng KontraBigay Complaint Center at iulat ang anumang ilegal na pangangampanya hinggil sa mga ilegal na campaign materials sa Anti-Epal Task Force. Ang KontraBigay Complaint Center ay itinatag ng COMELEC katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maiwasan ang pagbili at pagbebenta ng boto sa buong bansa. Sinabi ni COMELEC Nueva Ecija Election Assistant Maria Charisma Bolisay na ang vote buying at vote selling ay paglabag sa eleksyon na may parusang anim na taong pagkakakulong at iba pang parusa. Samantala, ipinaalala rin ni Attorney Rama na kinakailangan magsumite ng State of Contribution and Expenditures o S O S E ang lahat ng mga lumahok sa twenty twenty-three B S K E hanggang November twenty-nine, twenty twenty-three. Dito malalaman kung saan galing ang pondong ginastos sa mga kandidato sa kampanya.
Meron tayong hanggang November twenty-nine, twenty twenty-three para i-file ang ating mga S O S E, that is from eight o'clock in the morning until five P M in the afternoon para i-file. So ang kailangan lang natin dyan, una, mag-submit tayo ng soft copy ng ating S O S E at dalawang hard copies ng S O S E. Lahat na yan kailangan computerized ang pagkakaprint ng pagsasubmit natin. So yun ang kinakailangan, kailangan po itong notaryado at lahat ng expenditures at saka contributions dapat mailagay ng malinaw po doon.
Ilalim ng Section fourteen ng Republic Act seven one six six, nasa loob ng tatlumpung araw matapos ang halalan ay kailangan maipasa ito sa mga tanggapan ng election officer sa bawat munisipyo o syudad upang hindi mapatawan ng parusa mula isang libo hanggang sampung libong piso. Nakasaad din dito na hindi rin umano maaaring gampanan ng mga kandidatong nagwagi ang kanilang tungkulin hanggat hindi nakakapagsumite ng kanilang S O S E.
Sa mga mananalo, pakita natin na tayo ehemplo ng inyong barangay sa pamamagitan ng pag-aalis ng inyong mga naging kalat, sa inyong mga pinaskel. Pangunahan natin ang paglilinis at huwag natin kakalimutang mag-file ng S O S E.
Unang sigaw.